Yun, good morning, good afternoon, good evening. At tayo bibili muna ng pagkain ni Amo, agang biyahe. <coughs> Agang biyahe. And then, shout out Bams, Ninang Merle, sa Ancotic, at saka si Mami Daisy, ayan, sa mga tatlong bibe. <laughs> Tatlong bibe ako nakita. Alright, tara, samahan niyo ang bumiyahe. Good morning, good morning, good morning. Agang biyahe natin. Maaga pero grabe init. 38 na agad oh. Anong oras pa lang? 38 degree. 38 degree. <coughs> Samahan niyo ulit ako sa aking biyahe. O, di ba? Tsaka aga nag-chat sa akin ni Bams. <laughs> Tutulog pa ako. Hoy, tinamad ka na naman. Wala kang upcoming. <laughs> Sorry naman, Bams. <coughs> Upload ko ito pag uwi ka, Bams. Walang humpay. Ang init dito talaga. Bili tayo ng palapil at saka ng full ni Amo. Full and palapil. Kumusta na kayo lahat dyan? <clears throat> Hindi nakapag-live. Gawa ng busy na malengke kami ni Amo kahapon. Eh ngayon, hindi naman tayo makakapag-live. Gawa ng Premier Marathon. Kaya support muna tayo. Shout out sa team ng hindi ka nasisikatan ng araw. <laughs> Si Lods Daybot, Ma'am City Love, Skylet, Pams, and Kika Amazing. Ayan, mga hindi nasisikatan ng araw. <laughs> At saka sa Nightbot nila na si Kwan, si Ma'am Nora. <laughs> Nightbot. <coughs> Wala, hindi tayo pwedeng magpuyat kasi di ba, tignan mo, tulad yan, aga natin nagising para bumili ng pagkain ng amo. Kaya maaga din tayo natutulog pagkagabi. Kahapon ka na nagdadrive eh. Kaya ala, hindi na katulad ng dati talaga na nakikipagpuyatan ako. Hindi kaya. Naging magala ang aking amo. <clears throat> Naging magala. TVS. O, di ba go? Yan laro. Umabot sana tayo sa stoplight. Huwag tayong mabutan ng stop. Wow. Yun, hindi naman tayo nabutan ng stop. Kaya <laughs> diretso tayo. <laughs> Kaya nakakatakot ko lang dito. Baka makamerahan tayo. And I say yes, I feel wonderful tonight. Full and falafel. Bili tayo ng falafel at saka full ni Amo. Bilis. <laughs> Grabe, init talaga. Ayan, meron na naman tayong dalawang kaibigan dito na dalawang kababayan sa Riyadh. Kaya sa mga kapwa OFW ko rito sa Riyadh, ingat-ingat tayo. <coughs> May dalawa na naman kababayan natin na nasagasaan. Nakabike. Yung isa nailibing na kasi Muslim siya. Dito na lang pinalibing ng magulang. Tapos yung isa, proseso na ang kanyang pag-uwi. Maiuwi yung bangkay niya. Wawa naman. Kaya sa ating mga kapatid dito na Pilipino, ingat-ingat po tayo. Huwag po tayo magtiwala. Alam niyo naman dito sa bansang Saudi, talaga. <clears throat> Kita niyo naman siguro kung paano mag-drive ang mga taga-Saudi, kaya ingat-ingat po tayo. Wala pong sinasanto. Hindi naman din nasusunod ang batas nila dito.
Tara, bili muna tayo, samahan niyo ako.
تواصل مع المندوب يوصلك كل شيء، أو اكتب على جوجل أبو مبارك الطرق، هيجيب لك عندك أماكن الصحة. الله يوفقك.
Falafel.
ها؟
Falafel.
كم ريال؟
15. 15 riyal.
15؟
Aywa, sir. Then, Full.
سام. شو هذا؟
Oh, wahid.
سام. 15 ريال كم؟ كم؟ 15 ريال كم؟ 6، كم؟ 26 ريال؟ 15.
15 riyal.
ها؟ 15 ريال؟ والله. 15 ريال فلافل. واحد فول هذا.
أيوة.
لا. شيء ثاني؟ شيء ثاني؟ خلاص.
خلاص، خلاص.
آه. عبد سمير. عبد سمير اكل ولا إيه؟ ها؟ عبد سمير اكل؟
Now, waiting tayo sa order. Waiting tayo sa order natin. Waiting. Oh, diba? Kaya ingat-ingat tayo, mga kababayan. Kailan lang naman dito may na-hit and run din. <coughs> Hit and run. Kaya yun, na din siya, nasagasaan din siya. Dinala sa disyerto. Pero nakita naman din siya. At nalaman din kung sino yung na-hit and run sa kanya. Tapos, ito naman isang araw, dalawang nakabike naman natin na kababayan. Nagbabike kasi sila pagka umaga, ganun. Marami din kasi dito sa mga, ano, mga Pilipino na nakabike, nagbabike.
Kaya sa mga nagbabike na kababayan natin, ingat-ingat po tayo. Kung maaari, huwag tayo sa highway magbike. Sa mga street-street na lang.
واحد ولا خبز العربي ولا بنوتيلا ولا بكعك ولا نص.
Ganyan dito. Pagka na hit and run, din nila dadalhin sa disyerto.
لا، بنفس السعر بالظبط. نعم. كم عادي؟ كم عادي وكم عادي؟ 8 ريال، 9 ريال، 10 ريال، 5 ريال.
عطنا 5 ريال.
5 ريال.
Madami na rin dito mga nang-hold up.
كم واحد؟ مع بطاطس باذنجان اضافه بيض. بطاطس باذنجان بيض اضافه. 5 ريال دي مع حمص طحينه خس مخلل شطه.
Meron din ako napanood dito, in hold up. Palabas pa lang siya ng bahay. Pero ang in hold up naman
5 ريال.
5 ريال بس، ها؟
nila, mga ibang lahi din.
وحمص طحينه خس مخلل شطه، ها؟ شطه ولا كشف؟
Ibang lahi din yung hold up. Ngayon, hinahanap na yun.
مع مشروب ولا حاجة؟
Kaya,
شطة صرنا؟ شطة؟
ولا يهمك.
kwento-kwento muna tayo hanggat naghihintay tayo ng order natin.
شطة خفيف.
Kaya condolence sa kababayan natin na na hit and run. Dito tayo. Falafel and full. <clears throat> Maraming maraming salamat guys ha, sa mga nandyan. Nanonood at nakasupport lagi sa akin. Aga ng biyahe natin. <laughs> Sir Bong, shout out sa iyo Sir Bong. Bongkes Mundo. Nandito mamaya hapon Sir Bong ha. At tayo magluluto ng munggo. Yun guys, maraming maraming salamat at naubos ko na naman almost 12 minutes nyo. And God bless po sa ating lahat. Ingat tayo lagi. Always keep safe. God bless. Bye-bye. Yahoo!